Pumasada na ang may sampung unit ng taxi sa Puerto Princesa City. Bukod sa pagiging paraan ng transportasyon, nagmistulang atraksyon din ang mga ito sa mga mamamayan sa lungsod. May detalye si Alan Dave Lopez.
Nagsimula ng pumasada ang may sampung unit ng taxi sa kalsada ng Puerto Princesa City na pagmamayari ni Timmy Chua. Ang mga taxi na ito ay naging isa sa malaking atraksyon sa mga mamamayan ng Puerto Princesa. Ayon kay Rian Ignacio na isa sa mga taxi drivers, ang kadalasan daw nilang naisasakay ay mga tiga-ibang lugar dahil sa marami ang naninibago rito at ang iba pa nga ay nahihiyang sumakay rito. Ang rate ng taxi rito ay kaparehas rin ng sa Manila. Pag umupo malamang ay aabot na sa forty pesos ang patak sa metro at three fifty naman kada two hundred na metro. Ang ruta ng taxi sa Palawan ay kahit saan sa buong Puerto Princesa City ay maaari kang ihatid ng mga taxi drivers. Ayon sa aming nakapanayam na isa sa mamamayan ng lungsod, isa raw itong patunay na umuunlad na ang Puerto Princesa City. Mula rito sa Puerto Princesa, ako po si Alan Dave Lopez, kasama si Lira May Lopez, Cyril Palema, James Liado, Eagle News.